Magandang araw po sa atin lahat na dito po tayo sa hardin na naman. Ipapakita ko sa inyo yung hardin na naman ginagawa. Yung bago na naman to. Ngayon ginagawa nila yung naglagay muna ng silupin, pero para pagtanim hindi kalat yung lupa. Ito po sila oh. Yan. Yan. Ito dito banda, hindi pa nilagay ng silupin. Mamaya ipakita ko sa kabila. Ito banda. Yan. Ito dito banda. Naayos na nila. Yan. Hanggang dito. Yan po, ipapakita ko sa inyo paano maglagay ng silupin. Yan, hilain pa hanggang sa dulo. Bawat kilid lang lagay ang silupin. Yan. Pagdating doon, putulin niya. Ayan. Kanya-kanya gamit nila oh. Kanya-kanya trabaho. Bawat plat, may isang tao yan. Para mabilis yung matapos. Oh, nihila, inaayos. Hmm. Ayan. Yung dinadala kahit yung kawayan yan pinuputol. Yan ang panglak, oh, tinutusok yan. Oh, para hindi magkalat yung silupin. Yan po ang garden natin. Lagyan ng silupin. Yan. Punta sa dulo. Malapit na to. Pagkatapos yan, magtanim na tayo. Yung una, makikita po natin ay sila ay naglinis muna. Lagyan ng mga silupin sa kilid. Ilan araw lumipas, nagtanim na ng mga kamatis. Ngayon, isang buwan lumipas din, ito na, malalaki ng mga kamatis natin. Ito po yung pinakita ko sa inyo, yung sa unahan. Ito, ang mga tao na harvest ng kamatis. Ito po yung unang nakita nyo, yung naggawa ng plat. Ngayon, ilang buwan lumipas, ito na, malalaki na yung kamatis. At nag-harvest na din sila. Ito, ipapakita ko sa inyo yung mga tao nag-harvest. O, ito. Yan. Dito. Ito yung mga bunga ng kamatis. Ito. Yan. Hanggang sa dulo yan. Ito.
Oh, may taghakot siya. May tag-harvest.
Laagan natin natapos.
Ito. Yung iba tag-harvest, may taghakot din. Ito. Dala siya ng basket. Yan nilagay. Ayan ito. Yan sila ang mag-harvest. Hmm. Sa balde. Ito po ang yung makita ninyo. Nilagay sa silupin. Ito ang mga tambak nila. Yung galing doon kanina na harvest. Ito. Ayan, oh. Ang ganda yung idea nila, oh. Nilagay sa basket tapos pinipili yung maliliit. Oh, yun, oh. Pag yung malalaki, tinutulak lang. Tapos may balde sa baba. Oh, yun, oh. Di ba? Mabilis lang, oh. Yan. Oh, yung maliliit sa kabila ilagay. Oh, yan, sa lata. Yan, oh, di ba? Ang ganda ng mga kamatis. Yo. Yan. Tingnan natin paano yan. Oh. Yan. Papunta dito. Yan. Magandang idea to, ah. Oh, yan, oh. Ilagay dyan, oh. Real.
Peki.